Napakaganda nga pala guys na naging laban namin dito sa isang exhibition game dito sa bayan ng Pinamalayan. Sobrang saya at napaka-solid guys nung game na to. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong gabi nga guys ay naimbitahan nga pala kami sa isang exhibition game dito sa liga sa Barangay Buho sa bayan ng Pinamalayan. At grabe guys, pagkarating namin dito ay marami na pala mga tao na nag-aabang dito para sa gaganaping laro namin. At nakapwesto na rin nga pala guys dito sa gilid itong kapatid ko na camera girl natin at ready na daw siya guys kumuha ng mga magagandang highlights namin. Nagbigay rin nga pala guys kami ng request dito sa Barangay Buho nitong mga medal para daw guys sa gaganapin nilang awarding dito sa paliga nila. Syempre guys, bilang tulong na rin natin sa kanilang paliga ay magbibigay tayo dyan ng napakagandang mga medal. Dito na nga guys ay nagsisimula na nga pala kami ditong mag-warm up. Tapos eto nga pala guys yung mga kalaban namin, medyo malalaki nga pala guys yung mga yan. Dahil excited na rin nga pala guys yung mga tao dito na mapanood kami. Syempre simulan na rin kaagad guys namin yung laban. At dito nga guys sa unang possession ng bola ay nakuha nga pala agad natin dyan at napakagandang pasa guys natin dyan kay tropa nating si Romel. Sabay tamang fade away shot lang yun dyan. Grabe, papogi lang. Dito naman guys sa susunod na play, eh, grabe yung pass break ni Romel dito. Sabay bigay sa tropa nating si Arcel. Talagang easy shot lang siya sa gilid. Dahil nga guys medyo maliliit kami, syempre high pace nga game nga pala guys yung ginagawa namin. Medyo mabilisan lang tapos sabay pasa sa mga tropa natin at ayan, easy points na naman. Dahil nga guys ako ang point guard nitong team namin ay naghahanap nga pala guys ako ng butas dito na pwede nating mapasahan para sa mga kakampi natin. At ayun guys, nakakita ko, pinasa ko kay Kuya Shelo sa may gilid kaso nga lang hindi pumasok. Napaul nga pala guys ako sa part na yan at pagtira ko ng free throw ay hindi pumasok. Buti na lang nandun si Romel at na-rebound pa rin niya yung bola. Mabibilis na pass break nga lang pala guys ang ginawa namin dito. Gaya na lang guys itong play na to, medyo malaki yung bumantay sa atin dyan. Buti na lang naipasok pa rin dyan yung bola. Maya-maya nga lang guys, dumating na itong 3-pointer namin na si Jikjik at sakto guys, dumadami na rin talaga dito yung tao at natutuwa na talaga kami. Sinubukan nga guys sumalaksak dito ng tropa namin si Mansala kaso nga lang hindi pumasok pero nandun si Romel para sa rebound at tamang bigay lang kay Jikjik dito sa 3-pointer namin at talagang napakagandang shot yan guys for 3 points. At isang napakagandang pasa naman guys dito galing kay Kuya Shelo, binigay niya dito kay Jikjik. Kaso nga lang guys, kala nung kalaban walang follow up yun at nandun na nga si Romel guys, biglang lumipad parang may pakpak sa sapatos. Syempre hindi rin nagpapahuli dyan yung 3-pointer namin si Jikjik, bumitaw na naman guys ng tres at talagang nothing but net lang yun. Pag nga pala guys nagpe-penetrate ako dito sa loob ng bola, ay akala ng mga kalaban ay dediretso ako papunta sa loob, pero ang hindi nila alam guys, nakaabang lang yung mga tropa ko dyan sa labas gaya nitong pasa natin kay Romel, napakagandang jump shot nun. At natapos nga pala guys yung first quarter na 19-26 yung score namin, lamang kami guys. Pagpasok nga pala guys ng second quarter, si Tuping muna guys ang ginawa namin ditong point guard at lumabas muna ako at napakagandang pasa kaagad niya sa tropa namin si Mansala sa ilalim. Kung mapapansin nyo guys na medyo mabibilis talaga yung play na ginagawa namin dito, gaya na nga lang guys itong pasa ni Kuya Shelo dito kay Angelo, napakagandang layup lang nun sa gilid. Medyo malalaki kasi guys talaga yung kalaban kaya kailangan mabilisan dito yung game na gawin namin. At dito nga guys ay unti-unti na rin nagpaparamdam si Kuya Shelo dito, napakagandang layup lang no, sabay kinaliwa pa. Pero syempre guys, sinubukan ko rin mag-penetrate dito sa loob at napakagandang kaliwa rin guys nung ginawa ko, ginaya ko yung ginawa ni Kuya Shelo dyan. At dito naman guys, sa sobrang bilis nung play namin ay muntikan ko na maiwan pati yung bola kaya yun guys hindi pumasok. Kung usapan naman guys na shooting sa labas ay meron tayong mga maaasahan dyan gaya nitong tropa nating si Mansala na kahit saan tumira guys ay may posibilidad na pumasok. Pagdating naman guys dito sa scoring sa gitna ay nandiyan yung tropa nating si Romel, kaso nga lang wala yung tira niya na Na yun, buti na rebound ni Kuya Shelo pero nakuha pa rin ni Romel at tamang follow up lang. Dahil nga guys ako ang point guard dito ay humahanap ako ng magandang pasa sa mga kakampi natin dyan at nakita ko nga guys yung Mansala sa gilid. Kaso nga lang guys hindi pumasok pero na-rebound ni Romel at pagtira guys ni Romel, tapal siya dyan. Pero syempre nakuha pa rin ni Romel dyan at nag-penetrate guys paloob at tamang bigay dito kay Kuya Shelo sa gilid. Easy 2 points, napakadali lang nun. At eto na guys, unti-unti na rin nagpaparamdam dito si Kuya Shelo. Bawat bitaw niya sa perimeter ay pasok ng pasok. Naka-rebound nga pala guys ako ng bola dito sa part na to kaya dali-dali kong binaba yung bola at napakagandang pasa guys natin doon kay Kuya Shelo sa gilid, hindi nakita nung kalaban. At eto na naman guys, another play na naman natin. Dali-dali ko nga palang binaba dyan yung bola, sabay tamang penetrate ulit guys at nakita ko si Jikjik sa gilid. Kaso nga lang guys, hindi niya naipasok. Pero nakuha pa rin guys namin yung bola kaya tamang set ulit kami dito para sa panibagong play. At nakita ko na naman guys si Jikjik nag-aabang sa 3 points, sabay fake, biglang spin move guys, napakaganda nun, hindi nga lang pumasok yung tira niya ulit. Grabe naman guys yung spin moves na ginawa ni Jikjik doon, buti na lang hindi pumasok, kung hindi highlights talaga guys malala yun. Eto naman guys, susunod na play namin ay na-check ko nga pala guys dito yung pasa ng kalaban. Nakita ko kasi guys na tumingin siya doon sa kakampi niya kaya yun mabilis ko lang naagaw. Kaso nga lang guys, kala ko dito maaagaw pa ng kalaban yung bola kaya nung nakita ko guys luwag dito sa may bandang gitna, agad akong pumasok paloob at ayun guys, nakakuha pa nga tayo doon ng counted foul. Napakaganda guys nung bitaw natin ng bola, buti gumana guys yung pektos na ginawa ko. Sa mga solid followers nga pala guys namin dyan na gusto ko may makalaban o magpadayo sa amin dyan sa lugar nyo, ay mag-comment lang kayo dito guys sa video na to at huwag nyo na rin kalimutang i-share o hindi naman guys ay mag-PM kayo dito sa FB page namin para makita namin. Sobrang magiging masaya guys kami na makalaro kayo. Kaya sa mga gusto makalaban kami dyan guys, uulitin ko, mag-PM lang kayo dito at mag-comment. At eto na nga guys, pumasok na yung tropa namin si Balong at nagpaulan agad guys ng 3 points doon. Kaso nga lang guys, ang lulupit din ng mga naging bawi nito mga kalaban. Tatlong sunod-sunod na tres nga pala guys yung pinakawala nila dito at sobrang lalayo pa. Medyo kinakalabaw na rin guys kami dito ng big man ng kalaban at hindi guys kami makapasok dyan sa loob. Talagang kanya lahat ng rebound at napepenetrate niya guys yung loob. Buti na lang guys, unti-unti na rin gumagana dito yung tropa nating si Tupeng. Dalawang magkasunod na salaksak lang dito sa may bandang gitna at napakagandang mga jelly layup lang yun. Isang napakagandang connection nga pala ni tropa nating si Angelo at ni Bagno dito sa gitna at kaya ayun guys, naipasok agad nila yung bola dyan. <laughs> Sobrang saya talaga guys itong mga naging laban na to kahit napaka-shooter talaga ng mga kalaban namin eh, nag-enjoy talaga kami dito. Halos mga 3 points nga guys yung ginawa nilang pamatay dito sa amin. At tingnan nyo guys tong play na to, napakagandang bigay natin dyan kay Romel sa bandang ilalim kaya luwag na luwag yun. Pinapakitaan na rin guys kami dito ni Kuya Shelo ng napakagandang mga pasa galing sa behind the back dyan. At dito na nga pala guys nagtatapos yung laban. So bali nga guys nanalo kami dyan sa score na 97-100. 3 points nga lang pala guys yung lamang namin dyan. Shoutout din dito sa mga nakalaban namin na sobrang nahirapan kami at napakagagaling din talaga guys nila, napaka-shooter. Shoutout din nga pala sa lahat ng mga nagpa-picture sa amin dito. Kaya muli po maraming maraming salamat sa pag-invite sa amin dito sa Muntinyo Barangay. Nasayahan talaga guys kami at nag-enjoy kami sa laban natin.